Ayan si Melody guys, oh. Kita namin dito sa Dubai. Ah.
Galit na galit, parang baliw.
Hi guys, for today's video, punta nga pala kami ng Dubai ngayon. Bye guys, abangan nyo na lang mamaya. Update ko kayo. Ayan guys, nandito na kami for today's video. Muna tayo dito sa mall. Ayan, pangpatanggal man lang ng pagod. Ayan. Kami-kami na lang lagi magkakasama, palit tayo <laughs> ng mga mukha namin. Oh. Laki ng ilong ko ah. Wala ah. Ayan guys, ikutin namin tong maraming ano, daming tao dito. Ano na to, winter eh. Ganda ng mais.
Oo. Guys, welcome sa inyo at magandang gabi po sa inyo, right? Here we go.
Sarap. Oh, sarap ng pagkain dito guys. Ito, wala na oh.
Ang ganda sa mga. Here we go, come on, Jay!
Lalaro sila dito.
Ladies and gentlemen, good evening, everybody!
Pa kayo maka-order ng pagkain.
Twenty party!
Wala kami mapuan.
Wala pa tayong palakpakan na may kawitay na!
Ang daming tao.
Sa sarap sa pagtitingin at aking palakpakan na may kasamang hiyawan ang lahat ng mga Pangasinense ngayong gabi!
Sa sarap.
Ay, wala na demonyo! Nagcamping! Nagcamping sila. Alright, magpalakpakan na may kasamang hiyawan ang lahat ng mga Tagalog ngayong gabi!
Wala na demonyo.
Oo, ang dami.
Para mga Tagalog dito eh.
Yes, so once again, good evening everyone and welcome here at... Maraming salamat.
Bye na guys, kakain na kami.
Eto, magpapaano naman tayo, magpapa-answer.
Ayan. Sarap ng mga order namin oh.
Trivia. Yes, maraming maraming salamat sa ating uh,
Kain tayo guys. Thank you Lord. Oh. Karen, Benjo.
Ito, trivia naman mainit. Malakas mainit.
Ah, oh, tikman natin chicken skin.
Diba? Oo, ayan. So again guys, syempre, eto na nga.
Ano? Chicken skin.
So again, ito na.
Sarap yo.
Okay. Makinig, tatakbo lang dito, may prize agad.
Guys, order tayo ng turon. Tatlong peraso.
Yes, and also
seventy-five isa.
ramen. Yes.
Sarap. Wala lang kanin sa akin. Kabayan yung kabayan.
Lalaking gwapo. Oh, ano ba yung lalaki?
Sobra-sobra yung pagkain. Daming tira oh. Ay, ay, ay.